Ako po si Carlo Mendoza, Gigil Kid, thirteen years old. Gusto ko lang po sabihin sa inyong lahat na wala pong nagbayad sa amin, wala pong pumilit sa amin na pumunta kami sa EDSA nung nakaraan. Pumunta po kami doon ng buong puso para ipaglaban kung ano yung nasa loobin po namin. Pinaglalaban po namin ang Pilipinas dahil ayaw po namin sa droga, dahil droga po nakasira sa pamilya ko. Kaya naniniwala po ako sa isang tao na kayang supilin ang droga sa likod ng advokasya niya. Walang iba kundi si Senator Bato de la Rosa. Kaya Senator Bato, kung nanonood man po kayo, gusto ko po kayong makita sa personal upang magpasalamat dahil pinaglalaban niyo po ang Pilipinas. Yun lang po.
Oo, yun. Eh, ang lit-lit ng kabaong eh. Wala, pati paglilibing, niloko tayo. Kaya bakit, bakit, bakit ba tayo mga Pilipino? Pa, madali lang lokohin? Kala nila yun, di ba? Kala nila yun, madali tayong lokohin. Pero sa totoo lang, dapat manindigan na ang sambayanang Pilipino upang mapaalis, once mapaalis natin ang bangag na Pangulo, mawawala na rin yung mga alipores niya. Lahat sila. Mawawala na si Abante. Mawala na si Kriminal Castro. Mawawala na si Paduano. Lahat sila. Ah, bakla. Ay! Hanggang di mapaalis ang walang kwentang Pangulo na anak na isang diktador na Marcos Romualdez, Virus two point zero. Di ba ang virus nakakahawa? O marami silang nahawaan sa Kongreso. Yung mga politiko, nahawaan nila sa kanilang virus. Masahol pa sa COVID nineteen virus si Marcos Romualdez. E naman, yung unang pinatalsik natin dito sa EDSA, ang kanyang ama, ang kanilang pamilya, sila ang nagsimula sa pagnanakaw na baryo, bar, virus. Saan kaya si Risa Hontiveros nakawa? Sino nakawa ni Risa Hontiveros?
Katrililing!
Katrililing. Yan. Kung sino man ang nahawaan sa mga pagnanakaw ng virus, ang original dyan, si Marcos Romualdez. Kaya nga, taong bayan, nakikita natin na marami nang dumarating galing sa Mindanao, Luzon at Visayas na mga magsama sa atin Bilang ng araw ni Bongbong Marcos and be part of history. Filipino, the new generation today, must be part of history. Dahil ang EDSA po ay isang historical event that any president na mga pulpol, tanga, magnanakaw, pinapaalis sa pamamagitan ng EDSA. Ang EDSA uno, dito yan, nagsimula sa EDSA. Diba? Kaya nga, tinawag na EDSA. At ako po'y naniniwala na siguro bukas o sa, ma- sa susunod na araw, susunod na natin mag, mag ano ba doon? The Church, the Catholic Church, and all other religious denominations will join the Filipino, Filipino people magmarcha sa EDSA dahil sila po'y nakukonsensya na. Palagi silang nagsisigaw, naghuhumili sa kanilang mga uh, faithful, faithful. Sinabi nila na ang pagnanakaw ay isang masamang ugali. Sinabi ni Cardinal, ano ba yun, Cardinal Villegas, na kung hindi daw tutuligsain yung mga korap na tao, ay pararang hindi mo gipractice ang iyong pagkakristyano. Ngayon, nagsalita ng simbahan, we await, we waiting, we're waiting for the church to come with us, to join in our cause, because that is the moral obligation to help the Filipino people, especially the oppressed, the people who have been victims of injustice. Ngayon, bakit tayo nandito? Sinasapuso natin, sinasakripisyo natin ang ating mga sarili upang gagawin ang isang makasaysayan, ang isang makapilipino, ang isang makatao, ang isang makadiyos na gawain, ang pagpatalsik sa isang huwad-tuwad, walang kwenta't bangag na Pangulo. So, mga kapatid, yan ang purpose natin dito. Bakit nagtipon-tipon tayo? So, kailangan umalis na si Bongbong Marcos dahil hindi na natin siya kailangan, di ba? Kailangan pa ba natin si Bongbong Marcos? So, anong dapat gawin? Ano?
Ano? Itapon! Itapon! Saan?
Sa kanal!
Ah? Ay, itapon sa dagat. Saan?
Yung tatay ni Marcos, ay si, si tatay Digong nagpapalibing yan, hukayin natin yan, itapon sa dagat!
Yan! Itapon pati ang tatay.
Hindi namin kayo bibiguin.
In office from two thousand twenty-two, the president of this country has taken so many foreign trips. A play on his name is Ferdinand Magellan Junior Let's go over to Avi Gupta. What are the Philippines? That is correct. Ferdinand Marcos Junior
Sa mga politiko, manloloko, sobra na, sobra na pang-aabuso nyo sa mga Pilipino. Tama na, tama na panggagamit nyo sa mga boto naming Pilipino. Nagsasawa na kami sa inyo, mga politiko. Dahil bigla lang kayong umiiba, mula ngayon, puti na. Oh my God.